Marami sa atin ang gustong yumaman, makalaya sa utang, at magkaroon ng financial freedom. Pero ang tanong, paano ba talaga nagsisimula? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang Investing one oh one or ang pinaka-basic na gabay para matutong mag-invest. Kung nagsisimula ka pa lang, perfect na perfect ito para sa'yo. Unahin muna natin, ano nga ba ang investment? Ang investment ay simpleng paraan ng pagpapalago ng pera. Imbes na itago lang sa alkansya o bangko, inilalagay natin ito sa mga bagay na pwedeng magbigay ng kita, stocks, bonds, negosyo, realestate, at marami pang iba. Pero tandaan, lahat ng investment may kaakibat na risk. Ang mahalaga ay alam natin kung paano ito pamahalaan. Pangalawa, bakit mahalaga ang pag-invest? Alam niyo ba na habang tumatagal, bumababa ang value ng pera dahil sa inflation? Kung one hundred ang halaga ngayon, baka after five years mas kaunti na ang mabibili nito. Kaya kung hindi natin palalaguin ang pera natin, unti-unti itong nauubos ang value. Investing ang sagot para maprotektahan at mapalago ang hard-earned money natin. Ngayon, ano-ano ba ang mga common na investments? one. Stocks. O pagbili ng shares ng isang kumpanya, pwedeng tumaas ang value ng shares, pero pwedeng bumaba rin. Mataas ang risk, pero mataas din ang potential return. two. Bonds. Para kang nagpapautang sa gobyerno o kumpanya. Mas stable at mas mababa ang risk kumpara sa stocks. three. Mutual funds at E T Fs. Pinagsasama-sama ang pera ng maraming investors, tapos pro ang nagmamanage. Mas madaling paraan para makapasok sa investing kahit maliit lang ang kapital. four. Realestate. Pagbili ng lupa, bahay o kondo para paupahan o ibenta sa mas mataas na presyo. Malaking kapital ang kailangan pero malaki rin ang kita kung tama ang strategy. five. Negosyo o business investments. Pagpapalago ng sariling business o pagpasok bilang investor sa iba. Ang mahalaga, piliin ang investment na swak sa budget at risk appetite mo. Mga basic na prinsipyo bago mag-invest. Bago ka maglagay ng pera kahit saan, tandaan ang ilang golden rules. one. Educate yourself. Huwag basta sumabay sa hype. Intindihin muna. two. Start small. Huwag ilagay lahat ng ipon mo sa isang investment. three. Diversify. Huwag ilagay ang lahat ng itlog sa iisang basket. four. Think long term. Ang investing ay hindi mabilisang pagyaman, kundi dahan-dahan at matatag. five. Avoid scams. Kung masyadong maganda para maging totoo, malamang scam yan. Ngayon, paano ka nga ba magsisimula? one. Ayusin ang budget at savings. Siguraduhin na may emergency fund ka muna. three to six months ng expenses. two. Kilalanin ang sarili. Ano ang risk tolerance mo? Conservative ka ba or aggressive? three. Pumili ng investment platform, stockbroker apps, mutual fund companies, real estate agents, at iba pa.
four. Simulan sa maliit. Kahit one thousand to five thousand pesos, pwede nang magsimula sa mutual funds or online stock trading. five. Consistent contribution. Huwag isang bagsak lang. Mag-invest regularly kahit monthly. six. Review and adjust. Bawat taon, i-check ang investments mo at i-adjust kung kailangan. Ito naman ang mga dapat iwasan ng baguhan sa investing. Paglagay ng lahat ng pera sa isang investment. Pagtitiwala agad sa scam o get-rich-quick schemes. Panic selling kapag bumaba ang market. Walang plano at basta-basta lang sumasabay sa uso. Mindset ng isang investor. Ang pagiging investor ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa mindset. Kailangan ng patience, discipline at long-term vision. Tandaan, ang tunay na yaman ay hindi agad-agad, kundi dahan-dahan at tuloy-tuloy. Ngayon, alam mo na ang basics ng Investing one oh one. Kung magsisimula ka ngayon, kahit maliit lang, malaking bagay na ito para sa future mo. Huwag kalimutang mag-research, magplano at mag-invest ng matalino. Kung gusto mo pang matuto ng iba't ibang financial tips, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at simulan na ang paglalakbay tungo sa financial freedom.